Ang sexy talaga ng asawa ko. Mukhang pinaghandaan mo ako ah.
Siyempre naman. Tao po? Tao po? Sis?
Sis! Naku, andito ka na! Sa wakas, nagkita din tayo!
Oh, I miss you!
Pasensya ka na sis ah, hindi na kita nasundo sa pier. Kasi walang magpapalit sa night shift ko na trabaho. Kaya di na ako nakapag-absent eh.
Naku, okay lang. Alam, ano ka ba? Nagtanong na lang ako dun sa taxi driver na sinakyan ko papunta dito kung nasan yung address na sinend mo sa akin. Tsaka, ang ganda mo na! Hindi na tuloy tayo mapagkamalang kambal. Hmm, laki ng pinagbago.
Ano ka ba? Kambal tayo, kaya parehas tayong maganda. Tsaka alam mo yung kulang sa'yo? Asawa. Parang hindi ko naman kasi naririnig na magbo-boyfriend ka eh.
Naku, hayaan mo na yun. Choosy lang talaga ako sa mga lalaki. Tsaka, tignan mo ikaw, oh. Napakaswerte mo, nasa iyo na lahat. Mayroong sariling bahay, may magandang trabaho, tsaka may yummy pa na asawa. Alam mo, anak na lang talaga yung kulang sa'yo.
Ay, gusto ko nga rin yun eh. Para kasing malabong mabuntis ako. Kasi si Mike, parating out of town yung trabaho niya. Tas ako, night shift ako parati. Bihira na lang magsama kaming dalawa.
Naku, hayaan mo sis. Tutulungan kita dito sa mga trabaho mo sa bahay. Tsaka, dami pa akong chichika sa'yo.
Oo nga, pasok ka na nga muna. Tara. Sis, alis na ako sa trabaho ah.
Oh.
Tsaka magkita na lang tayo bukas kasi umaga na yung labas ng trabaho ko eh.
Sure. Mag-ingat ka ha. Tsaka, tanong ko lang, hindi ba uuwi ngayon si Michael? Alam mo na, nahihiya ako sa kanya eh.
Hindi ko nga rin alam eh. Pero biglang susulpot yun. Uwi lang din naman yan dito eh pag inaya ng mga tropa. Kaya nga wala na yung oras dito sa amin eh.
Ang hirap pala ng sitwasyon niyo, sis.
Mm-mm.
Tsaka, kaya siguro palaging mainit yung ulo mo, no? Kasi hindi ka nadidiligan, ano?
Sinabi mo pa.
<laughs>
Alam mo, namimiss ko na rin naman yan si Michael. Kaya nga sigurong tuyo na tong balon ko. Hindi na kasi dinidiligan ng lintik na lalaki na yan.
<laughs> Naku, hayaan mo, sis. Sigurado pagdating ni Michael, mapupuno yung balon mo. Tsaka, madidiligan ka na din.
<laughs>
Naku, kailan kaya ako madidiligan?
Ano, sis? Hala siya! Baka saan pa ito mapupunta yung usapan natin? O siya, aalis na ako ha. Pupunta na akong trabaho. Malilate na kasi ako eh.
Sige, mag-ingat ka ha.
Mag-close ka ng pinto ha.
Sure, ako nang bahala dito. Ingat!
Bye!
Hmm. Ang ganda ng kwarto nila. Tsaka naka-aircon pa. Ang lambot ng kama. Dito na lang siguro ako matutulog, no? Tsaka malay natin. Dumating bigla si Michael, nadiligan pa ako.
Mahal? Mahal? Pagbuksan mo nga ako ng pinto. Ang sexy talaga ng asawa ko. Mukhang pinaghandaan mo ako ah.
Siyempre naman.
Siguradong makakarami ako sa iyo nito. Simulan na natin.
Salamat sa pagdilig, ha?
Han, nandito na ako. Alam mo, namimiss ko na yung mga ginagawa natin. Matagal na tong tuyo yung balon ko. Tsaka, <laughs> ikaw na lang yung hinihintay.
Mahal naman. Bakit biglang naging napakahilig mo? Uubusin mo ba yung katas ko?
Pagbigyan mo na ako, mahal. Feeling ko kasi fertile ako ngayon eh. Tsaka, para magkaanak na tayo. Sige, tara na. Mahal, ba't parang ang lambot pa rin yung kargada mo? Wala ka na bang gana sa akin? Siguro may babae ka, no?
Ano bang pinagsasabi mo, mahal? Eh di ba nakailang...
Bahala ka na nga dyan sa boy mo, dun ka sa babae mo!
Mahal, huwag ka na magtampo. Hindi kita maintindihan. Ano bang pinagsasasabi mo?
So paano tayo magkakanak niyan? Minsan ka na nga lang dito sa bahay, hindi mo pa ako pagbigyan? Napapangitan ka na ba sa akin? Kaya wala ka ng gana?
Mahal, ano ba? Di ba nakailang rounds na tayo kagabi? Di pa ba sapat yun?
Ano? Kakarating ko lang! Galing ako trabaho! Pinagsasabi mo?
Ano? Eh sino yung babaeng nakasiping ko kagabi?
Naiibang ka na ba?
<sighs> Magandang umaga! Sorry ah, nata- tinanghali ako ng gising. Alam niyo na, pagod kasi ako kagabi.
Mahal? Ba't di mo sinabi na nandito pala yung kakambal mo?
Bakit? Yung kapatid ko bang sinasabi mong sinisiping mo kagabi?
Ah, siguro. Di ko alam eh. Nakainom ako. So akala ko siya ay ikaw. Pero in fairness, mahal ah. Pareho kayong masarap. Malay natin, baka sa kakambal mo pa ako magkaanak.
Hayop ka! Ang kapal na kapal ng mukha mo! At proud ka pa talaga, ha? At ikaw, Shane! Alam mo, kapatid kita, di ba? Yung kalandian mo pa yung inuna mo!
Oo, Claire, inaamin ko. Sinadya ko yung nangyari sa amin ng asawa mo. Alam mo kung bakit? Dahil simula nung bata tayo, inggit na inggit na ako sa'yo. Ikaw na lang palagi yung paborito ng mga magulang natin. At ngayon, pati yung lalaking gusto ko, nasa sa'yo.
Alam mo, hindi totoo yan! Pinaghirapan ko lahat ng ginawa ko! At ako anong meron ako, Shane! Di ba gusto mo rin din naman yung asawa ko? Magsama kayong dalawa! Mga hayop kayo! Nandidiri ako sa inyong dalawa!
Mahal, wala akong kasalanan. Lasing ako noon. Sisihin mo yung kakambal mo.
O bakit ako? Nagustuhan mo naman yung ginawa natin, ah!
Lumayas na kayong dalawa! Ayoko na makita yung pagmumukha niyo at pagsisisihan niyo tong dalawa! Ipakukulong ko kayo!
Sis, pag-usapan naman muna natin to.
Mahal, patawarin mo ako.
Wala na tayong dapat pag-usapan!
Ayoko makulong.
Sinabi kong layas! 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 Hayop.